Good morning, good afternoon, good evening mga kababayan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang cost of living o ang mga pang-araw-araw na gastusin sa Czech Republic, hindi kasama dito ang impulse buying. Lalo na kung ang sahod mo ay nasa dalawampu't limang libong koruna o halos katumbas ng animnapu't dalawang libo limang daang piso. Pag-uusapan natin ang mga pangunahing gastusin katulad ng tirahan, transportasyon, pagkain at iba pang pangangailangan. Ibe-breakdown natin ang budget para makita kung magkano ang natitira sa ating bulsa kada buwan. Sa mga nagbabalak pumunta ng Czech Republic o sa mga nagtatrabaho na rito, sana ay makatulong ito sa inyong budgeting. Tara't simulan na natin! Disclaimer. Ang computation na to ay sa personal ko pong experience buwanang cost of living. First, tirahan, accommodation. Karaniwan sa mga kumpanya dito sa Czech Republic ay may kasamang libreng tirahan para sa mga empleyado, kaya't malaking tulong ito para sa budget. Kung sakali mang walang libreng tirahan mula sa kumpanya, ang renta sa Czech Republic ay naglalaro sa walong libong crown hanggang labinlimang libong crown depende sa lokasyon. Pero dahil nga may mga kumpanyang nagbibigay ng libreng tirahan or kalahati ang babayaran, pwede nating ipalagay na ang gagastusin sa bahay ay apat na libong crown. Budget sa tirahan, apat na libong Czech crown. Second, transportasyon. Sa transportasyon naman, may mga kumpanya ring nagbibigay ng subsidya sa mga empleyado. Kung sakaling may ganitong benepisyo, makakatipid ka talaga. Pero kung wala, ang buwanang pamasahe sa pampublikong transportasyon ay nasa limang daan at limampung crown hanggang pitong daan at limampung crown para sa monthly pass. Ilan sa mga kababayan natin ay pumipili ng mas murang paraan para makabawas sa gastusin. Budget sa transportasyon. Halimbawa, kung walang subsidy, pitong daang korona Tseka. Third, pagkain. Para sa pagkain, may ilang kumpanya na nagbibigay din ng meal subsidy o allowance. Kung may ganitong benepisyo, malaking tulong ito sa budget, lalo na kung magastos ang pagkain sa labas. Karaniwang budget para sa pagkain ay nasa apat na libong crown hanggang anim na libong crown kung ikaw ay namamalengke at nagluluto sa bahay. Kung may subsidy mula sa kumpanya, maaring makatipid at mapababa ito sa tatlong libong crown kada buwan. Budget sa pagkain. Halimbawa, kung may subsidy, tatlong libong crown.
Ibang gastusin, utilities, internet at pang-araw-araw na pangangailangan. Kabilang din sa mga kailangang bayaran ang kuryente, tubig, internet at iba pang basic utilities. Sa average, ang buwanang bayarin para sa utilities ay nasa dalawang libong crown hanggang tatlong libong crown depende sa laki ng bahay o apartment na tinitirhan mo. Budget sa utilities, dalawang libo't limang daang crown. Kabuuang breakdown ng gastos, tirahan, apat na libong crown. Transportasyon, pitong daang crown. Pagkain, tatlong libong crown. Utilities at iba pang gastusin, dalawang libo't limang daang crown. Kabuuang gastos, kada buwan, sampung libo't dalawang daang crown. Ngayon, kung ang buwanang kita mo ay dalawampu't limang libong crown, ito ang magiging natitira sa iyong sahod. dalawampu't limang libong crown minus sampung libo't dalawang daang crown. Kaya sa budget na ito, magkakaroon ka pa ng natitirang labing apat na libo't walong daang crown kada buwan, katumbas ito ng tatlumpu't pitong libong piso depende sa palitan na pwede mong itabi para sa savings o ibang mga pangangailangan. Ang natitirang halaga na ito ay pwede mo ring gamitin para sa mga emergency o di inaasahang gastusin. Ang kalahati sa labing apat na libo't walong daang korona ng Czech ay ipapadala sa pamilya sa Pilipinas, kaya ang total na savings ay pitong libo't apat na raan korona katumbas ito labing walong libo't limang daang piso. At dyan nagtatapos ang ating breakdown ng cost of living sa Czech Republic kung ikaw ay kumikita ng dalawampu't limang libong korona kada buwan. Malaking tulong kung ang kumpanya ay may mga benepisyo gaya ng libreng tirahan, transport subsidy at meal allowance. Sana ay nakatulong ito sa inyong pagbabudget at huwag kalimutang i-prioritize ang savings para sa future. Marami sa atin ang nag-aalala sa pagtaas ng cost of living, lalo na kung tayo ay nasa ibang bansa tulad ng Czech Republic. Pero imbes na ma-stress sa mataas na gastos, bakit hindi natin subukang baguhin ang ating mindset? Imbes na mag-focus sa kung gaano kahirap kumita, mag-focus tayo kung paano natin palalaguin ang ating kita. Ang paglikha ng multiple sources of income ay hindi lang tungkol sa pera. Ito rin ay paraan para magkaroon tayo ng seguridad at peace of mind. Hindi na tayo aasa sa isang income source lamang. Kung sakaling magkaroon ng problema sa main job, may ibang sources tayo na pwedeng sandalan.
Kung mayroon ka lang isang source of income, minsan hindi ito sapat para tugunan ang lahat ng gastusin. Kaya imbes na mag-focus tayo sa kakulangan, maghanap tayo ng ibang paraan para madagdagan ang ating kita. Halimbawa, online selling. Kung may access ka sa mga produkto na pwedeng ibenta online, pwede kang magbenta sa social media o e-commerce sites. Investing. Kahit paunti-unti, mag-invest sa stocks o mutual funds para lumago ang pera mo habang hindi mo ginagamit. Part-time jobs. Maraming pwedeng mapagkakitaan on the side na hindi naman makakaapekto sa main job mo. Kaya EuroPinoy, kung nahihirapan ka man ngayon, tandaan, hindi ka nag-iisa. Maraming Pilipino ang nag adjust sa cost of living sa iba't ibang bansa. Kaya lang, imbes na mag-focus sa problema, mag-focus tayo sa mga solusyon. Palakasin natin ang ating kakayahan at pagtiyagaan ang paglikha ng multiple sources of income. Malay mo, sa susunod na taon, hindi na tayo nagpapastress sa gastos. Nag-e-enjoy na tayo sa mas masaganang buhay. Hanggang sa susunod na video, at kung may tanong o gusto pang malaman, i-comment lang sa ibaba at huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat at ingat kayo. God bless all. Ciao!